CJ, banat ah. Oh, huwag kamay ni Mami. <laughs> Dito, dito hindi yan ano, hindi yan. Huwag yung kamay ko. Ikaw ha? Ikaw ha? Paipal ka ha? Aray ko naman! Sus, Ginoo.
Ayan, baby pa si CJ dyan. Mataba siya. Healthy, sobrang mataba. One day pa lang. Ito naman yung mga anak ni Vito. Yan. Ang saya-saya namin lagi. Sobrang saya. Yan si CJ nung lumaki na, takot-takot siya sa tinapay.
Banat si Jay. Okay, wala ka nanay si Jay.
Silang apat, ay silang lima. Sobrang masaya lahat ng ginagawa ko, kasali sila.
Sige CJ, banatan mo, pakan mo yung tinapay. Wala ka nanay.
Kaya di ko inisip na ano.
Tingin pa siya.
Kaya pala kami naging masaya dahil sa iiwan lang din nila ako.
Oh, ano, epal artista. Ang tatay niyo, ganyan binigay eh.
Lahat ng kinakain ko, kinakain din nila.
<clears throat> Queen. Ano yung binigay ni Daddy Queen?
Wala akong kinakain na hindi nila
Sige, hataw.
kakainin. Kaya lahat ng kinakain ko, sinisigurado kong pwede sa kanila.
Kawawa na.
Para lagi kaming sali.
<laughs> Kawawa naman yan.
Hati.
Uy, kawawa naman to si Tihaya. Queen, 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 queen.
Unang nawala yung pinakamataba na anak ni Vito.
Tumitihaya agad pag pinakiano.
Sumunod si CJ. Sumunod din daw yung babae.
Mabibi to si Queen. Si Queen. Uy, alis ka nga dyan. Epal ka, takip-takip ka pa sa ano.
Yung dalawa, di ko alam kung anong nangyari.
Sige.
Ayaw ko na pating alamin kasi sobrang sakit
Rambulin mo yung tinapay, oh. <laughs> Ay, lagi tinapay.
ko kaya.
Ay, naku, ipal naman itong itlog na to.
Yan, ang saya-saya namin.
Dandaan.
Sobrang saya. Lahat ng ginagawa ko, kasama ko sila.
Ang isang makulit si Saji G.
Ayan, si CJ.
Si Saji G.
Gusto niya habang may ginagawa ko, nandyan siya.
Yan, kahit may ginagawa ko, nandyan siya lagi. Epal din.
Nakatungtong sa balikat ko.
Sipal yan, sisipal si Saji G. Tapos minsan, yung tainga ko, kakagat-kagatin niya.
Ganyan siya kakulit.
Kakalmutin niya yung mukha ko.
Kaya pala sobrang kulit niya.
Yan, si CJ.
Para magkaroon ako ng magandang alaala sa kanya.
Yan ang aming CJ. Si CJ.
Pero alam ko hindi siya magtatagal kasi after 3 days yata niya ipinanganak, nagkaroon ng sakit si Mutya.
Ikaw si CJ. Tinitingnan yung mukha niya. Kita mo mukha mo? Ipal si ate ah. Ah. Ay, manggigigil ka dyan kasi ang talas-talas ng kuko niya.
Nilagnat inom. Tapos nadede niya yon.
Hindi mo pwedeng gupitan kasi marami siyang kasama.
Tapos nahawa na siya.
Kasi nadede niya yung sakit ni Mutya.
Para pag nag-away sila, may pangganti siya. Ganyan siya lagi.
Nung may sakit na si Mutya, pangatlong araw,
Yan, tainga ko. Tingnan mo mukha mo. Ang cute mo.
nagamot ko na si Mutya, okay na.
Oh, tingnan mo mukha mo.
Pero hindi na si CJ dumidi sa kanya, kay ano na, kay Bito na siya dumidi.
Cute ka ba? Ha? CJ, laki-laki ng mata. CJ, tapos ang payat-payat. Aray ko, aray ko. Kita niya yung nanay niya.
Kaya parang si Bito na yung nanay niya.
Natalon siya sa nanay niyang maldita.
Kaya ang ginagawa ko, yung mga matatabang anak ni Bito, kay Mutya ko pinadididi kasi apat lang yung available na dede ni Bito.
Punta siya sa nanay niya. <coughs> Nanay niya ano,
Panglima si CJ.
wither-wither lang.
So, yung isang mataba, kay Mutya ko pinadididi
Padede. Bye! So, ayan guys, habang nagbibihis tayo para, ano, umakyat na naman yung ipal nating pusa.
para magkaroon ng dede si Sasa J o CJ.
Ayan. Nag-aabang naman yung iba para umakyat.
Lahat, pati sa paggawa ko ng
Ito talaga pinaka-ipal ko eh. Kahit kailan ko ipal to.
tawag doon, ng December, kami din nag-New Year, kami-kami lang.
Gusto mo na daw si Mami. Yan, ganyan siya guys.
Parang kami lang ang ano.
Diyan siya sa ano. Diyan na siya. Habang naglilinis ako, habang kung anong ginagawa ko, diyan siya.
Kaya sobrang sakit.
Kaya, let's go guys! Meet na natin si Richie, Richie Tagalog.
Masakit talaga.
Tara!
Nahirapan akong tanggapin.
Guys! Welcome back to my YouTube at saka page.
Na-paralyze yung katawan ko.
Yan guys, habang naglilinis ako guys, ayan, yung matinong pusa na yan, yan.
Ilang araw na akong hindi nag-live kasi tinatamad ako.
Ayan, lagi na lang yung ipal-ipal na yung pusa na yan. Kahit iba, busog yan, busog. Oh, tingnan mo, ang sarap-sarap talaga kainin yan guys.
Kaya sa hulog yung isip at katawan ko.
Oh. Ang sarap-sarap kainin talaga ng pusang yan.
Kaya
Oh. CJ! CJ! Yan.
nood na lang ako lagi ng mga video ni
O, tingnan mo guys, kalat nila kasi kumain sila. Ayan, kalat. So, ayan yung basahan ko guys. Oh, maglilimpis tayo.
Magulong Bahay.
Pero paano ako maglilimpis? Ano, ayan, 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 ayan na.
Ngayon sobrang tahimik.
Talaga naman nakakagigil na yan. Oh. Tandaan nyo ang pagmumukha niyan. Malaking mata. Hikain pa yan guys. Hikain yan si Kuran Gigi. <laughs> Pero hindi mo siya talagang hikain. Mahina lang siguro yung ano niya dahil nga. Isa pa may ipal pa. Gustong humalik. Yan. Yan ang mga kaipalan ng aking mga alaga. Oh. Ayun si Haji. Mag-hi ka naman. Oh, hindi ko. Mag-hi ka sa kanila. Kasi maano ka, maipal ka. Mag-hi ka, dali. Hello, hello, Abid, Abid, hello, Bibid. Ganito po kami lagi ni Mami, ha. Yan, habang inaano si Mami, habang busy-busy si Mami, busy-busy din ako. Gusto ko yan eh, busy-busy ako lagi eh, oh. Yan. Ako lang po sa limang mga kuting. Yung mga iba po, naglalaro po sila. Laro-laro po sila, laro-laro. Samantalang ako, gusto ko po dyan. Yan, gusto ko po lagi sa likod ni Mami. Keri-keri. Habang busy-busy si Mami, busy-busy po ako dyan maglalaro. Ayan po. Mag-hi ka naman, CJ. CJ!
Mag-hi ka naman dahil si Mami busy-busy, ikaw din busy-busy dyan. Oo, kulit-kulit na mukha. Ang tarap-tarap naman talaga naman. Ang tarap-tarap naman talaga ng kagatayan. Yan, lahat sila guys, busy-busy. May kanya-kanya silang pinagkabisihan. Ambo, talang Diyos ko po.
Ito naman, anak ni Vito, napilitan akong uwi kasi nakita ko siya doon.
Kude-kude.
Nakayuko na sa pinagkainan niya, kaya di ko naman kayang makita siyang gano'n.
Kude-kude.
Kaya inuwi ko siya hanggang sa kinagabihan.
Di ko alam anong merong sakit siya.
Maayos naman siya, tahimik lang siya, pero di siya kumakain.
Nagbabad siya sa ano, naglalaba ako, nagpatulo siya sa ano, sa tubig, dinapaan niya yung tubig.
Hindi rin halatang may sakit siya, kaya akala ko okay-okay lang hanggang sa naisip ko kasi hindi rin ako natulog, nagbantay sa kanya.
Kaya pinaliguan ko na lang siya. Ngayon, ayan siya oh.
Hanggang sa naisip kong maglaba kasi okay naman siya sa tingin ko. Walang tae, walang, basta wala lahat, okay lang siya.
Nababahuan na yata siya masyado sa sarili niya.
Basta natutulog lang siya. Nung matapos kong maglaba, nagbanlaw, nagsampay ako, lumabas ako.
Simula nang dumating siya dito, lagi siyang nasa banyo.
Pagpasok ko, umaapaw na yung tubig sa balde.
Tapos ngayon naglaba ako, ano, nagsampay ako pagbalik ko, ano, lumangoy na siya, dinapaan na niya yung tulo ng tubig.
Nakita ko, dinapaan na niya yung tubig, as in, talagang binabad niya yung tiyan niya dun sa tubig.
Laban ikaw, kudi-kudi.
Kaya akala ko, sobrang naiinitan siya. Dito guys, magdamag na akong nagbabantay sa kanya. Kasi maya-maya ko siya pinainom ng dextrose powder para umaasa na iihi, tatae siya. Tsaka para hindi matuyo ang kanyang lalamunan.
CJ. Magaling ka na, baby.
Maya-maya ko siya pinapainom ng pinapainom ng tubig. Tapos kaya lumalaban pa siya ng lumalaban. Yan, pero alam ko na ano, matapang siya. Kasi uminom siya. Inom pa rin siya ng inom. Kahit sa huling hininga niya, umiinom siya. Pag pinapainom ko siya, nilulunok na niya. Siya yung bukod tanging iniinom niya lahat ng ibibigay ko sa kanya. Nilulunok niya talaga.